Good morning and good evening mga idol, nandito na naman ulit si Jomill Tech at ang kanyang mahiwagang cellphone. May gusto ko lang ibahagi sa inyong lahat kung anong klaseng paghahanda sa darating na laban nila Tapales versus Inoue. Dito muna tayo sa ating kababayan na si Marlon Tapales. Makikita dito na may ginawang pictorial pa si Marlon Tapales, at ipinakita dito na kung gaano na ba kalakas si Tapales ngayon, at makikita din sa labas ng ring na nandoon din ang kanyang manager, at makikita din kung gaano kasaya din sa ginawang practice game ni Marlon Tapales. Makikita din sa kanyang katawan ang mga parang bato-bato na dumkit sa katawan kay Marlon Tapales, at may pa-flex ba sa kanyang katawan, at pinasilip pa sa media, na kung gaano na ba kahanda sa kanyang palapit na laban. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, kasi nasa ninety-nine point nine na porsyento pa lang ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Sana suportahan naman ako mga idol, kahit papaano umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Makikita dito na may kunting kasiyahan sila sa pagkatapos sa kanilang ginagawang ensayo nila Jerwin Ancajas at Marlon Tapales, kasi nandyan din kasama si Jerwin Ancajas sa gym, kasi may malapit na din na laban siya doon sa Japan. Nasa description lang po kung kailan din ang laban kay Jerwin Ancajas kontra sa Japanese. At pinakita din sa dalawa kung gaano na ba sila kahanda sa kanilang mga laban. Ano sa tingin nyo mga idol, magtagumpay ba sila sa kani-kanilang mga laban? Paki-comment na lang sa baba kung ano ang inyong masasabi, at pakisamahan na lang kung taga saan kayo nakatira sa Pilipinas para malalaman natin kung hanggang saan eto aabot. Maraming salamat po.